Hi guys! Welcome back to my channel, LPGS Vlogs. Yan guys, i-garden tour ko naman kayo guys dito sa aming front yard. Medyo malungkot na guys yung aking garden. Dahil nga po nag-negative na dito, sobrang lamig na. Yan. Ito na lang yung aking mga plants na nasa labas. Sila yung matibay sa lamig. Ito yung aking mga roses. Tsaka yung aking mga aloe vera. Yan. Kaya roses guys yung gusto ko na itanim yearly. Kasi malamig na talagang may flowers pa rin sila guys. Ayan o. Nakakatuwa. Ayan. Kaya pala dun sa amin guys sa Philippines, sa Baguio ay doon yung maraming tanim na roses. Kasi nga malamig doon. Ayan. Ayan guys, punta na tayo dito sa front. Ayan, malungkot na talaga guys dito. Yung swing, ayan. Puro autumn leaves na guys yung makikita dito. Ayan, malungkot na rin yung aking petunia plant. Ano? Alanta na guys. Pero itong light violet, lumalaban pa. Ano? Nag-negative na pero buhay pa rin sila guys. Ayan guys, may ma-harvest pa ulit ako na petunia seeds. Mag-harvest ako mamaya. Yun, magba-brown na sila. Yun, dami. Ayan guys, mamaya pag nakatapos akong maglaba guys, ay mag-harvest na ako ulit ng mga petunia seeds. Ayan yung aking violet na petunia guys, lumalaban pa din. Ayan, marami na akong ma-harvest.
White petunia ko. Yan pa. Puro, puro autumn leaves. Yan. Pinasok ko na guys yung mga plants ko sa loob. Mga indoor plants ko. Yung aming hallway. Andyan yung mga roses. Malungkot na talaga guys ang aking garden. Ito tayo dito sa labas. Yan. Wala na rin dito ang mga plants. Yan guys. Nalanta na yung aking mga Gerbera daisy plant. Sayang nga lang guys, hindi ko na-harvest yung mga flowers. Yan o. Bago sana lumamig na harvest ko. Yan, tagal na. Nalanta na talaga. At itong aking mga roses guys, talagang gusto ko talaga ng rose. Imagine mo guys, nag-negative na dito pero buhay pa ang aking mga roses. Ang dami pang flowers. Hindi man lang nalanta yung mga dahon. You know? Ito marami ring flowers. Kaya gusto ko talaga ng roses guys. Kaya karamihan sa plants ko dito sa front ay, sa front yard namin sa garden is, ay gusto ko yung mga roses. Wow! Guys, look mo itong aking gerbera plant. Lumalaban pa rin siya, oh. Meron pa rin siyang flowers. Yan, ito. At marami ng autumn leaves dito, guys. Halos lahat, guys, ay bumagsak na. Konting-konti na lang. At magwawalis na kami. Ang lakas ng hangin, oh. Yan. Babagsak na talaga yan, guys. Yung mga natirang autumn leaves yan. Wala tayong konti, guys. Pakita ko sa inyo yung view dito sa aming house. Yeah. Puro autumn leaves, guys. Marami na naman ulit kaming wawalisan. Hintayin lang namin bumagsak yung mga autumn leaves na yan. Para isang linisan na lang, guys. Yan, guys. Okay, guys. Thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel, LPGS Vlogs. Para ma-update po kayo sa mga susunod kong video. Okay. God bless everyone.